ilang pa ako sining kanak po kita ng pag sa puna. Ah, madayang dayangan na kanak po. Matagad pa ako ng basyaong pa'y manatong na magapatag na. Mag Nagatagadang Tag ko muna. Nagkaunong ormiga siya pang agad. Salam alaikum. Alaikum Po, ikaw ba itong mananagnay adi po? Po, oh, nangakaleo na yung code mo. Yamatanak, manggudyang rilo ko po. Oh, uh, na, pagas muna, kaya tanong tas ang kanak ko, anak. eh uh, yang rilo mo, danang ng utaw, sut danan Dili maninyan magkasut magkasot na rilo po, po. kaya uh, isang dingding maninyan Wa Huwag ka manggud paglaong. mo na ako. Huwag